Baka mabash tayo. Number 7.
Wala daw kay kuya, na kay Dimple daw.
LGBT din siya. Si D. Hello, hello. Good day mga sisi. Good morning mga sis. Hindi tayo pwedeng mag-ingay kasi natutulog pa sila. Maaga pa. Maaga kasi ako nagising kanina kasi yung tiyan ko medyo sumasakit kaya dumumi ako. Tulog pa si Lolo Hari niyo, mamaya natin siya gigisingin. Baba na muna tayo para makapagkape na tayo mga sis. Tsaka para makapag-asikaso na din tayo. Ang sarap pa sanang matulog kasi ramdam mo na yung lamig tuwing umaga. Wala pang katao-tao. Magkakape na muna tayo para makaligo na din. Blanca nga, Ate Ani. Dito pala siya sa labas nagwawalis.
Hindi kayo natapos-tapos ha.
Ayan. Maaga.
Cellphone ni Xavier nawawala. Wala daw kay kuya, na kay Dimple daw.
Oo. Diyan nga, nakita ko ngayon lang, oh. Diyan sila nagsumping ngayon, oh.
Pasensyahan na lang talaga pag yung ice kinita na yan.
Ang aga-aga, mga <laughs> sis.
Oh, diyan nga sila, nabutan ko sila eh. Nakita ko si Silver dalawa eh.
Ganito talaga dito. <laughs> Magkakapilan tayo. Nakichika pa. Ayan, meron pa nagkakawalaan ng cellphone dito. <laughs> Hindi nila alam kung sino yung kumuha. Sobrang aga naman nun. Dito na ako sa may tapat ng pinto magkakape. Ang daming pusa. <laughs> Alaga ng aming kapitbahay. Mababait yan. Minsan pumapasok yan dito sa bahay. Binaba ko na din yung labahan namin kasi may iwan si Lolo Hari nyo ngayon. Siya yung maglalaban yan. Kunti lang yan isang linggo. Ihihiwalay ko sana. Ibababad ko sana siya ngayon kaso baka matagalan ako. Si Lolo Hari nyo na lang ang gagawa. Siya na magbababad niyan at tayo ay maliligo na. Ayan, medyo inaantok pa siya. Oh. Antok ka pa? Ha? Gising na. Nung oras na. Walang tinda yung binibilan namin ng pagkain. Maghahagilap muna tayo ng pagkain. Ayan, sarado si ate. Umuwi daw ng Pampanga. Mukhang napagod magluto, nagbakasyon. Dalian mo, girl. Magmi-mix and match na lang daw tayo sa McDo or sa Jollibee. Nahihiya pa <laughs> siya. Huwag ka na mahiya. Lagi ka nang kasali dito, girl. Kasi wala tayong mabilang pagkain. Wala din kaming nakitang karinderya doon. Ubos natin yung mga ulam. Kaya sa Tutuban na lang tayo maghanap ng pagkain.
11 pa lang inagahan na namin lumabas kasi baka mamaya maraming tao sa loob para hindi tayo maabutan ng mahabang pila. Tirik na tirik ang araw. Kaya dito tayo sa loob ng mall. May bibilin ka pang iba, pagkain lang. Yung kaking kasama. Tignan muna natin sa Jollibee, be. Tapos bago tayo mag-McDo. Magkakanin ka, di ba?
Nagpaalam.
Cute na mga damit, oh. Para sa pamangkin ko tsaka sa anak niya. Babae din yung anak niya. Ang cute. Pang Pasko, ito mga bet ko. Ganito sana mga ganda eh.
Mainit, be.
Eh syempre, pag gagala kayo dapat maganda yung suot.
Tama.
Ito ang cute nito.
Magkano yung ganito, te? 380 po.
Wala nang bawas? Wala pang sahod eh, kaya tingin-tingin muna kami. <laughs> Mamaya pa yung sahod. Balik na lang kami ate. Mamaya pa yung sahod natin. <laughs> Ikaw, Jollibee, anong bibilin mo?
Ito na lang. Burger steak tsaka Coke Float.
Konti lang yung pila.
75.
Chicken? Ano? Order muna kami.
Burger steak.
Cute ni ate, oh.
Ano po, mix and match?
LGBT din siya. Si Bien.
Take out.
<laughs> Siya na yung pinag-order ko.
Mix and match po. Burger.
Sa akin, one piece. One piece chicken.
Mamaya ka.
LGBT. <laughs> One piece, gusto ko yung malaking chicken ah.
Burger steak with Coke Float.
Nahirapan pa siya mag-order.
Ayan po yung one piece chicken nyo.
Iuwi din kaya natin to mga sis.
Bash ko dyan.
<laughs> Baka mabash tayo. Number 74. Ito yung inuwi ni Bogart, di ba? Nasa uli na din. May kulang pa.